Isa na namang kaso ng pang-aabuso sa mga hayop sa Legazpi City sa Albay, dalawang aso po ang walang awang pinutulan ng tenga ng umano'y akyat bahay. Yan ang pampagising na balita ni Rainiel Pawid.
Shake hands. Shake hands. Yay! Ikaw man din. Ikaw, shake hands.
Yan sina Bonbon at Luna, ang makukulit at malalambing na Shih Tzu mula sa Legazpi, Albay.
Ikaw man din. Shake hands, shake Shake hands.
Hmm.
Cuteness overload talaga sila. Pero nitong Miyerkules, may kaawa-awang sinapit ang dalawang fur babies. Natagpuan silang putol ang tenga. Kwento ng fur parent nilang si Maris, iniwan niya lang sa bahay sina Bonbon at Luna para may asikasuhin sa labas.
Hindi pa ako kabado pag ano. Pero sana mapansin din nila yung
Pagbalik nila pasado alauna kuwarenta y singko ng hapon, dito na nila natuklasan ang mapait na sinapit ng dalawang Shih Tzu.
Nakita ko to si Luna, lupaypay siya. Pero matigas talaga sila, ang dami ng dugo. Akala ko nga may daga silang na ano, may daga silang nahuli. Tapos binuhat ko siya. Pagbuhat ko sa kanya, nahulog yung isang tainga niya.
Isang tenga ni Luna ang pinutol. Mas matindi naman ang nangyari kay Bonbon na magkabilang tenga ang natapyas. Palaisipan kay Maris kung sino ang may gawa at bakit ito nangyari sa kanyang fur babies. Hinala niya kagagawan ito ng akyat bahay. May nakita kasing buhangin at dahon sa isang kama nila na posible umanong dinaanan ng sospek mula sa nilusutang bintana.
Siguro maingay tong aso ko yung sobrang gusto magkawal, magtanggal sa kadena, hindi siya makapokus mag maghalughog sa kwarto namin. Ito ang diniskitahan nila.
Isa.
Walang natangay na anumang bagay kina Maris pero masahol pa raw ang ginawa ng mga salarin.
Oo, isa pa. Isa. Ay, galit na ako. Isa pa.
Masakit sobra.
Yay!
Sana nagnakaw na lang talaga siya.
Isa pa. Ay.
Kahit ubusin niya yung mga gust-, magustuhan niyang gamit, okay lang yun. Sana hindi niya na lang yung pinakialaman tong dalawang to kasi may bu-, ano to eh. May, may buhay din to eh. Para din tong tao eh.
Isinumbong na raw nila sa barangay ang nangyari para agad mahuli ang mga taong pumutol sa tenga ng mga aso. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.